Sa paanan ng bundok ng San Isidro, nakatira si Lando, isang simpleng magsasaka na kilala sa kanyang kasipagan at kabaitan. Araw-araw, kasama niya ang kanyang tapat na asong si Bantay, nag-aararo at nag-aalaga ng mga tanim.
Kahit kapos sa buhay, hindi siya nawawala ng ngiti, sapagkat para kay Lando, ang bawat butil ng pawis ay biyaya.
Bantay, balang araw, uunlad din tayo. Basta't magtanim ng may kabutihan, siguradong aani ng pag-asa.
Sa isang umagang tila karaniwang araw lamang sa baryo ng San Felipe, naglalakad si Lando sa gitna ng gulayan. Ang kanyang mga kamay ay may bakas ng pagod, ngunit ang mga matay puno ng pag-asa. Kasama niya ang tapat niyang aso, si Bantay, at ang kalabaw na parang kasabay niyang humihinga sa tibok ng lupa.
Bantay, araw-araw tayong ganito, ano? Pero darating din ang panahon. Baka magbago rin ang takbo ng buhay natin.
Ngunit biglang kumaripas ng takbo si Bantay papasok sa gubat.
Hoy, Bantay! Bumalik ka rito! Bantay!
Ngunit parang may tinig na tumatawag sa hayop, isang di maipaliwanag na puwersa. Sinundan ni Lando, dala ng pag-aalala, hanggang sa mapadpad siya sa isang bahagi ng gubat na noon pa man ay iniiwasan ng mga tao.
Habang lumalalim siya sa kagubatan, unti-unting nagbabago ang ihip ng hangin. May malamig na dampi na parang bumabalot sa kanyang balat.
Sa dulo ng daan, tumigil si Bantay. Tahimik, nakatitig sa isang kuweba na natatakpan ng mga baging.
Kuweba? Dito ka pala nagtatago.
Sa loob ng kuweba, may mga ukit sa bato, mga simbolong tila kwento ng nakaraan. At sa gitna, may liwanag na galing sa isang maliit na kahon.
Panginoon, totoo ba ito?
Habang dahan-dahan niyang nilalapitan ang kahon, napansin niya ang isang ukit sa bato, isang babala.
Ang ginto ng kabutihan ay para lamang sa pusong dalisay.
Para sa pusong dalisay. Kung totoo man ito, baka hindi para sa akin.
Hindi niya agad kinuha ang kahon. Sa halip, kinuha lamang niya ang isang piraso ng ginto. Maliit, ngunit tila mabigat sa kanyang dibdib.
Kinabukasan, nagtungo siya sa simbahan at ipinakita ito sa pari ng baryo.
Lando, ang kayamanang galing sa hiwaga ay may kasamang pagsubok. Kung ito'y ibinigay sa'yo, huwag mong ariin mag-isa. Ibahagi mo upang manatiling dalisay ang puso mo.
Kung ito'y kaloob, sana magamit ko sa kabutihan.
At sa gabing iyon, hindi mapakali si Lando. Sa kanyang mga palad, kumikislap ang ginto, tila paalala ng lihim na binuksan ng kanyang tapang. Ngunit sa bawat liwanag, may aninong naghihintay.
Kinabukasan, muling bumalik si Lando sa kuweba. Ang lugar na minsang nagdala sa kanya ng takot at pagkamangha. Ngunit ngayong araw, iba ang pakiramdam.
Paglapit niya, napansin niyang ang kuweba ay hindi na madilim. Ang mga bato'y tila kumikislap at ang hangin ay may halong bango ng bagong umaga.
Parang hindi na ito ang kuweba kahapon.
Sa gitna, naroon pa rin ang kahon. Ngunit ngayon, mas maliwanag, tila inaanyayahan siyang muli. Dahan-dahan niya itong binuksan. At laking gulat niya, wala nang mga gintong barya. Sa halip, mga binhi ang laman. Maliliit, kumikislap, parang mga alon ng araw na bumubulong ng pangako.
Mga binhi? Ito ba ang biyaya ng langit?
Hindi siya nag-atubili. Tulad ng kanyang nakagawian, itinanim niya ito sa lupa, sa likod ng kanyang kubo, kung saan araw-araw niyang pinaghihirapan ang kanyang bukid.
Pagkaraan ng ilang araw, tumubo ang mga halamang hindi pa niya nakikita sa buong buhay niya. May mga gintong dahon na sumasayaw sa hangin. At nang pitasin niya ang una, ang laman nito, gintong barya.
Poong Maykapal. Hindi ko po ito sasayangin. Pangako.
Mula noon, nagbago ang buhay ni Lando. Unti-unting umunlad ang kanyang pamumuhay. Nakabili siya ng bagong kalabaw, naipaayos ang lumang kubo, at higit sa lahat, nakatulong siya sa mga kapitbahay na salat sa pagkain.
Ngunit sa likod ng kasaganaan, naroon pa rin ang kababaang loob. Tuwing gabi, bago matulog, lumuluhod si Lando sa harap ng kanyang bintana at nagdarasal.
Salamat, Poong Maykapal. Naway manatiling busilak ang puso ko.
At habang sumasayaw sa hangin ang mga gintong dahon, tila may tinig na bumubulong sa hangin, isang paalala na ang kayamanang galing sa langit ay para lamang sa mga pusong marunong magpasalamat. Ngunit hindi lahat ay natuwa. Ang kanyang kapitbahay na si Benjo, na dating mayaman ngunit naging tamad, ay nagsimulang magtaka.
Si Lando? Noon, halos walang makain. Ngayon, may bago ng kalabaw. Ano bang sikreto niyan?
Araw-gabi, inaalam niya ang ginagawa ni Lando. Hanggang isang gabi, nang makitang umaalis ito papunta sa gubat, palihim niyang sinundan.
Nang makapasok si Benjo sa kuweba, nakita niya ang mga ukit at ang mga natitirang liwanag sa gitna. Ngunit dahil sa kasakiman, kinuha niya agad ang mga ginto ng walang pag-aalangan. Biglang umalingawngaw ang tinig mula sa loob ng kuweba. Ang ginto ay hindi gantimpala ng kasamaan.
Nanginginig si Benjo, ngunit huli na. Ang mga ginto'y unti-unting naging buhangin sa kanyang kamay. Ang kuweba'y nagdilim, at sa isang iglap, naglaho siya sa loob. Naiwan ang kanyang mga yapak sa alabok.
Kinabukasan, nagpunta si Lando sa kuweba, ngunit sarado na ito. Tila sinelyuhan ng kalikasan. Lumuhod siya at nagdasal.
Panginoon, salamat sa biyayang ipinagkatiwala ninyo. Hindi ko po ito pag-aari, kundi biyayang dapat kong ipamahagi.
Sa mga sumunod na taon, ginamit ni Lando ang kanyang ginto upang magtayo ng maliit na palengke para sa baryo, kung saan libre ang pagkain sa mga gutom at mahihirap. Ang kanyang kabutihan ay naging ilaw ng komunidad. At si Bantay, ang kanyang aso, ay laging nakahimlay sa tabi ng kanyang mga tanim, tapat at payapa hanggang sa huli. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ginto, kundi sa tapat na pusong marunong magbahagi. Sapagkat ang kabutihan, kapag isinabuhay, ay mas makinang pa sa anumang yaman ng mundo.